Hello guys, for today's video, dinalhan na naman namin si Biwan ng pagkain. Ayan, ulam niya, siomai at saka itlog. Nakain ba niya kahapon yung pagkain niya? Lagyan kasi yan ng tubig. La, banatan mo, gutom na to. Ang sarap ng ulam ni Biwan. Ang sarap-sarap ng ulam. Aba, ulam lang ang pinili, Carlos. Tingnan mo, oh. Kain mo yung kanin. Kain ng kanin. Ulam lang pinili mo, ha? Kain ng kanin. Tingnan mo lang, oh. Nasa ba yung tubig dito? Ubusin mo na yan. Kanin lang ang ina, oh. Ano ba yan, Biwan? Bantayan kita, ha? Ang dami mong pagkain na nasasayang, eh. Tingnan mo, oh. Tingnan mo. Sus, nako, Biwan. Pinipili mo pa yung ulam kung nasaan. Dalian mo na. Bantay siya dito, mga langga, sa bahay. Eh, bahay na pinapagawa, oh. Kaya bantay siya dito. Umaga at hapon ang ano namin ng pagkain sa kanya. Kaso lang namimili ng ano, ng ulam. O, tingnan mo lang, oh. Tingnan nyo. Oh. Namimili ng yung kanin, di na kinain. Ayan na. Ay, talaga naman, Biwan, ang pinagagawa mo.
Mamita.
Ay, may ari. Oh, sana all. Namili ng ano, pagkain. Ayaw nang kainin. Ay, nako, Biwan. Carlos! Carlos! 1,200 daw. Kainin mo lahat yan. Wala kang maititira dyan. Tignan mo lang, oh.
Ah, Biwan, oh, sana all, Biwan.
Oh, binidyohan pa yan. Paano, oh? Tignan mo, iiwan. Oh, tignan mo, tapos na. Wala na. Wala na kasing ulam. Ha?
Kaya nga eh. Baka magkasakit to pag dyan sa ano, tubig sa kanal. Ubusin mo yung pagkain. Ubusin mo yan ha. Ubusin mo yan, ubusin mo. Ubusin mo yan, kaya kumuha na ng tubig. Tignan mo kung saan kayo pupunta to. Na ano na, ay dito ka, kay may tubig dito. Dalan mo. Naghahanap ng tubig, oh. Iinom sa sapa. Ito, B1. Oh. B1. Umihi ang buang. B1. Saan kaya pupunta tong loko tong aso na to? Oh. Ay, nako. Talaga tong aso na ito. Baka makakain to ng palaka. Hoy! B1! Dali! Ay, naghahanap ng ano. Ibak pala ito. Ang layo ng pinag-anuhan, no? Sa mga langga, bagong site ito ay, oh. Lawak na CR ni B1. Ay gagawin niyang ano, basketball and court. Ayan, oh, binantayan yung kanyang amo.
Bantayan yung gawa ko.
Nagta-tiles.
Tama. Pinapahakot ko ng buhangin yan.
Oh!
Oo, oh, deliver ko na yan eh. Kasi matagal na yan dyan. Di ba mag-labor ka sa...
Hakutan mo yung buhangin yung amo mo, B1.
Halo, mamaya halo. Maghahalo yan, makita mo.
Ah, maghalo ka ha.
Makita mo maghahalo yan mamaya ma.
I-video mo. Wag, baka maano ka, animal pa naman to. Aso to eh.
Yan, yan.
Kasi, nag-viral kaya yun yung <laughs> aso, sabi pa ni Kaloy. Yan, si mama, kasi pinapainom si Samir. <laughs>
Yan yun.
Nag-viral yung ano, eh, kinasuhan yung ano. Kinasuhan yung nag-video.
Masaya pa naman pag habang aso.
Kaya nga eh.
Dami kasi pet lover. Ang kalaban mo yung mga pet lover eh.
Kaya nga eh.
Hoy, Biwan! Kaya nga ito ng content ko sa YouTube, aso. Si Biwan, si Summer.
Biwan Summer!
Kawawa. Busog na. Ganito talaga ang buhay ng busog.
Sarap talaga.
Ang sarap ng buhay pag busog na.
Ah,
Ah, kain tulog, walang trabaho.
May trabaho yan.
May taba pa. Tagatahol?
Oo ah.
Ah.
Makita niyo ba kung paano kumain? May kaaway na ano?
May tapang. Matapang kasi ito eh.
Tapang yung aso na yan pala.
Paliguan ko kaya ito. Dalhan ko ng tubig.
Kahit di mo na paliguan yan, mukhang maligo. Mas malinis pa nga yung bunganga niya kaysa sa akin. Mas puti pa yung bunganga niya eh.
Patingin nga, Biwan, ngipin mo.
Ah, puti.
Ay, oo nga, ano, puting-puti yung ngipin.
Kahit yung ngipin mo mas maputi pa dyan eh. Ay,
<laughs> Maputi pa pala ngipin mo dito sa amo mo.
Oo.